Yung may mga nagbibideo dito, nas nililip read nila sa ano. Di ba, minsan, siyempre nakaka-offend sa part namin kasi siyempre deserve din naman namin ng privacy at mag-usap-usap.
Galit na pinangaralan ni Unkabogable Star Vice Ganda ang mga gumagawa ng content sa TikTok hinggil sa pagbabasa ng kanilang mga sinasabi kapag off-mic. Matatandaan na nagtrending ang tinatawag na lip reading sa mga It's Showtime hosts. Kaya naman hindi na nakapagtimpi ang komedyante na sabihan ng gumagawa nito. Ayon kay Vice Ganda, di ba nagkukwentuhan tayo dito? Dapat habang nagkukwentuhan tayo, nakatakip na tayo dapat ng bibig. Sa madlang people kasi may nagbibideo, tapos nililip reading tayo sa TikTok. Kasi syempre may mga personal naman tayong pinag-uusapan dito. Ang nakakatakot kasi kapag mali yung sinasabi, tapos kakalat. Alam mo naman ang TikTok, paniwalain ang mga tao. So bad, hindi maganda yun, sobrang kamaritisan na yun. Hindi pa nga dito natapos si Vice Ganda at muling pinaringgan ang gumagawa ng lip reading sa mga It's Showtime hosts. Ayon pa kay Vice Ganda, yung malalang fame at popularity minsan nakakasakal na rin talaga. Diba katulad ng pinag-uusapan natin kanina, yung mga may nagbibideo dito tapos nililip read nila sa TikTok. Siyempre kasi nakaka-offend sa part namin. Kasi deserve din naman namin ng privacy mag-usap-usap bilang magkakaibigan. Samantala, wala pang tugon ang pinariringgan ng komedyante. Inaasahan naman na ihihinto na nila ang paglilip reading na ito sa mga It's Showtime hosts dahil sa pag-call out sa kanila ni Unkabogable Star Vice Ganda.